Kaibigan, sa mabilis na pag-usad ng artificial intelligence, napakaraming tanong ang bumabalot sa hinaharap. Kailan ba talaga darating ang AGI o Artificial General Intelligence? Ito ang nauuna sa laban ng AI. At anong epekto nito sa mga trabaho, eskwelahan at mismong lipunan? At sa video na to, pag-uusapan natin ang mga matitinding prediksyon mula sa pinakamalaking pangalan sa AI industry tungkol sa 2026 and 2027 na sinasabing magiging turning point ng AI history. Si Dario Amodei, dating VP of Research ng OpenAI at ngayon ay CEO ng Anthropic, sinabing bago matapos ang 2026, kayang tapatan ng AI ang pinakamahusay na human programmers. So ibig sabihin, sa coding pa lang, posibleng wala nang lamang ang tao. Sabi niya, mabilis ang pag-akyat ng AI skills mula high school level, naging PhD level sa ilang taon lang. Sa isang blog post na pinamagatang Machines of Loving Grace, inilarawan ni Amodei na by 2026 o 2027, o kung hindi man, siguradong by 2030, parang meron ng isang bansa ng mga henyo sa loob ng data center. Ito raw ay magdudulot ng matinding pagbabago sa lipunan, ekonomiya at geopolitics. Si Elon Musk naman, founder ng xAI at Tesla, naniniwala rin na darating ang AGI bago mag-2026. Sa kanyang vision, magiging normal na lang ang humanoid robots gaya ng Tesla Optimus, mag-grocery, magturo sa mga bata at maging teachers or co-workers. At ayon sa kanya, by 2029 or 2030, posibleng lagpasan ng AI ang collective intelligence ng lahat ng tao. Plano pa raw ni Elon Musk na mag-deploy ng 10,000 Tesla bots by end of 2025 with version 2.0 ng Optimus by 2026. Hindi na ito science fiction, kundi reality in progress. At si Sam Altman ng OpenAI, kilala sa accurate predictions, ay nagsabing sa loob ng susunod na 18 months, magle-level up pa lalo ang AI. Hindi raw isang malaking eureka moment, kundi tuloy-tuloy na pag-improve, AI as collaborator sa trabaho at daily life. Parang co-worker na di mo na kailangang swelduhan. May nagsasabi na baka hype lang to para sa investment, pero ang consensus ng mga AI leaders, hindi ito basta marketing, nakabase ito sa totoong progress. Talagang sobrang bilis ng galaw ng AI tech ngayon.
Sa kabuuan, 2026 ang sinasabing landmark year. AGI, AI in schools and work, pati humanoid robots, posibleng maging normal na parte ng buhay natin. Isa pang matinding prediction, AI as your personal team of experts. Isipin mo, meron kang virtual tutor sa anak mo, AI assistant na gumagawa ng code at health advisor, lahat customized sa gusto mong speed, language at estilo. Si Demis Hassabis ng Google DeepMind ay planong pagsamahin ang Gemini at VEO para makabuo ng multimodal. So meaning, marunong ng text, audio, video at image, parang universal brain ang goal. Pero ayon kay Hassabis, di pa AGI level ang AI ngayon. Kailangan pa nito ng consistent reasoning, memory at creativity na parang si Einstein. Sa ngayon, kaya pa lang nito i-prove ang theories, pero di pa makalikha ng bagong theory from scratch. Si Mark Zuckerberg ng Meta ay gustong 50% ng code ng kumpanya ay gawa ng AI by 2026. Pinupush niya ang Llama models para di lang mag-respond sa text, kundi gumawa na ng software mula simula. Eric Schmidt, dating CEO ng Google, ay nagsabing by next year, palitan na ng AI ang karamihan ng mga programmer. At sa 3 to 5 years, pwede raw itong tumapat sa mga scientist at artist. At tinatawag niyang recursive self-improvement ang magpapabilis dito, AI improving itself ng tuloy-tuloy. Si Jensen Huang ng Nvidia ay may sariling plano, ang Rubin platform. By 2026, may bago silang GPU at CPU na sobrang lakas, mas malakas pa sa Blackwell chips ngayon. Designed ito for next level AI training. Darating din ang Rubin Ultra, isang track system na may 2.5 million components at kayang mag-process ng 15 exaflops. Mas mabilis pa sa kahit anong existing supercomputer ngayon. Kung Hopper ay 1 times, Blackwell ay 68 times, ang Rubin ay 900 times. At habang lumalakas, lumiliit ang konsumo, efficiency plus performance equals AI revolution. At ayon kay Aidan Gomez, co-creator ng Transformer model, sa 2026, magkaroon ng AI na natututo habang ginagamit. Di na static, parang bata na natututo habang tumatagal. Game changer ito, lalo na sa negosyo.
Si Emad Mostaque ng Stability AI ay nagsabing by next year, AI models tulad ng DeepSeek R1 ay kayang tumakbo ng 20-watt solar power devices. Parang utak ng tao lang ang energy need. Kaya ang smartphone mo, posibleng may PhD level intelligence. Pero hindi lahat ay optimistic. Si Yann LeCun ng Meta, mas konserbatibo. Para sa kanya, kulang pa ng ilang breakthrough bago nating marating ang totoong AGI. Baka 5 to 6 years pa raw dahil hindi biro ang complexity nito. Ang tanong ngayon, handa na ba tayo sa AI na marunong matuto, tumulong at mag-decide? Anong role pa ang ginagampanan ng tao? Sa 2026 to 27, di lang ito usapang tech, isa itong pagbabago sa kung paano tayo mabuhay, magtrabaho at mag-isip. Sa dami ng prediction mula sa mga bigating AI CEOs, malinaw na hindi na tayo ang future na dati ay science fiction lang. Simula kay Elon Musk na gustong mag-deploy ng libo-libong humanoid robots, hanggang kay Sam Altman na nakikita ang AI bilang daily collaborator sa trabaho, lahat sila ay may isang mensahe. Tuloy-tuloy ang pagbilis ng AI development and by 2026 or 27, posibleng maranasan na natin ang tinatawag na AGI o Artificial General Intelligence. Pero sa kabila ng excitement, may mga seryosong tanong na dapat din nating paghandaan. Anong mangyayari sa mga trabaho? Paano kung maging dependent ang mga estudyante at manggagawa sa AI? At paano natin masiguradong hindi maabuso ang sobrang lakas ng teknolohiya? Oo, exciting ang future, pero kailangan din ng tamang batas, edukasyon at awareness para mapanatili ang balance sa pagitan ng innovation at responsibility. Sa huli, nasa atin kung paano natin gagamitin ang AI bilang kasangkapan para umunlad, hindi para mapag-iwanan. Habang papalapit ang 2026, ngayon ang tamang panahon para matuto, mag-adapt at maghanda. Kasi baka hindi lang natin basta mararanasan ang AGI, baka bahagi na tayo ng pagbuo nito. At kung gusto mong updated sa mga ganitong tech trends at AI predictions, don't forget to like, subscribe, at i-share ang video na ito. Baka bukas, AI na rin ang nanonood sa channel mo. Hanggang sa susunod, kita kits!